May mga gabing hindi makatulog si Tanggol, hindi dahil sa ingay ng mga lasing sa kanto o sa sirena ng pulis na tila musika na sa kanyang pandinig. Sa mga oras na iyon, kapag ang buong Quiapo ay nahihimbing, bumibisita sa kanya ang isang multo, ang multo ng sana. Isang multong walang mukha, ngunit may tinig na bumubulong ng mga posibleng buhay na hindi niya kailanman tinahak. Sana, bulong nito, hindi ka lumaking kailangang matutong makipagsuntukan para lang igalang. Sana, ang mga kalyo sa kamay mo ay dahil sa pagbubuhat ng iyong anak, hindi sa paghawak ng patalim. Ipinapakita sa kanya ng multo ang isang bersyon ng kanyang sarili. Isang simpleng lalaki na may regular na trabaho, umuuwi sa isang asawang naghihintay na may mainit na hapunan. Isang amang tinuturuan ang kanyang anak magbisikleta, ang tanging takot ay baka magasgasan ang tuhod nito, hindi baka tamaan ng ligaw na bala. Sa mundong iyon ng sana, ang pangalan niya ay hindi Tanggol. Marahil ay Paulo, o Jay, o anumang pangkaraniwang pangalan na hindi kasing bigat ng isang responsibilidad. Sa mundong iyon, ang problema niya lang ay kung paano pagkakasyahin ang sahod o kung anong ulam ang lulutuin bukas. Hindi niya kailangang isipin kung sino ang susunod na magtatraidor o kung saang eskinita siya kailangang mag-ingat. Isang buhay na payapa, isang buhay na normal. Ngunit sa tuwing lulubog siya sa mga panaginip na ito, isang malamig na katotohanan ang gumigising sa kanya. Ang bawat desisyon na kanyang ginawa mula sa unang suntok na kanyang pinakawalan para ipagtanggol ang sarili hanggang sa huling laban na kanyang pinanalo para sa kanyang mga kaibigan ang humulma sa kung sino siya ngayon. Ang pagsisisi ay isang luho na hindi niya kayang bayaran. Walang puwang ang sana sa kasalukuyan dahil ang bawat hakbang ay may kaakibat na resulta at kailangan niyang panindigan ang mga iyon gaano man kabigat. Ang multo ng sana ay hindi kailanman aalis. Ito ay mananatiling isang anino sa kanyang mga balikat. Isa